Masarap, affordable at overloaded na Chaofan with toppings ba ang hanap mo? Tara! Nandito nga pala tayo sa BALATCHIBOG, located at 959 Wagas Street, Tondo, Manila. Coming from Zaragoza Street ay may makikita kang pound shop. Dedire-diretsuhin lang yung Wagas Street hanggang marating yung Masinop Street at nandun ka na. Open sila from 10 a.m. to 11 p.m. araw-araw para maserbisyuhan yung kanilang mga parokyano. Hindi man ganun kalaki ang pwesto nila pero maaliwalas at grabe ang romantic ng vibe dahil sa lighting nila at wall art. Yung kanilang menu, napakadaming pagpipilian, mapamami, wonton, beef pares, lechon, tapa, tocino, sausage, sizzling, fish fillet at chicken fillet at marami pang iba. Na kung babanggitin ko lahat sa sobrang dami ay hihingalin ako talaga. Hindi lang rice meals ang meron sila rito, meron din silang short order tulad ng pansit at spaghetti sa bilao, buttered garlic chicken at spicy buffalo chicken. Available din pala dito yung tumbong soup at tumbong mami. Ang maganda pa dito ay open kitchen style kaya kitang-kita mo habang niluluto at hinahanda yung order mo. Tinry namin ang ilan sa kanilang mga best sellers tulad ng lechon Chaofan for 105 pesos, Siomai Chaofan for 55 pesos, Lumpia Chaofan for 55 pesos, at sizzling sisig for only 90 pesos. Yung sabaw na binibigay nila pang tumbong soup, ang sarap, parang gusto ko tuloy. Kaso nga lang baka i-surprise ako ng gout ko.
Yo, nandito tayo ngayon mga tol sa BALATCHIBOG, dito lang sa Wagas, Tondo. At testingin natin yung kanilang best seller, Lechon Chaofan. Sizzling sisig, ang dami mga tol. Siomai Chaofan, Lumpia Chaofan. Dami ng ano, Chaofan mga tol.
Grabe, di ko in-expect na ang dami ng serving ng Chaofan rice meal nila. Lalo na yung lechon Chaofan, ang laki ng lechon, 105 pesos lang. Tapos yung Chaofan mismo, hindi mo na halos kailangan ng ulam eh, dahil ang dami ng sahog. Tapos meron pang chorizo. Grabe mga tol, ang sarap dito. Itong sabaw pang tumbong soup, ang sarap, uulit ka talaga.
Sisig.
Yung sisig naman ang crispy ng balat, tapos yung laman ang lambot. Ang dami rin ng serving, tapos 90 pesos lang.
Sisig, babe. Solid. Sarap talaga. Ang lutong ng balat ng lechon, solid talaga. Try natin yung lumpia. Lumpia.
Yung lumpia malaman at lasang-lasa yung karne sa loob. Solid din ito, 55 pesos lang yan.
Malaman, no? Yung Chaofan pa lang niya, ang sarap na mga tol. Tapos pa-partner mo pa dito sa mga ulam na to. Ang sarap, solid talaga. Pati sisig, panalo. Sobrang crispy nung sisig nila.
Tapos yung laman, ang lambot. So try natin yung kanilang siomai. Siomai.
Yung siomai naman, David's Tea House, masarap dahil fried. Bagay na bagay sa Chaofan, 55 pesos lang din yan. Nag-start nga pala itong BALATCHIBOG ilang araw bago magkaroon ng COVID-19 outbreak noong 2020 na nakaapekto sa ekonomiya at lalo na sa maliliit na negosyo gaya nila. Malaking hamon ang kinaharap nila pero patuloy na bumangon at hindi ito sinukuan. Kaya gaya nila, tuloy-tuloy lang tayo, anumang hamon ng buhay, huwag mawawalan ng pag-asa. Lahat ng problema may solusyon. Ang mahalaga ay patuloy na kumilos, mag-isip ng maayos at huwag mawalan ng pananalig sa Diyos. At dahil sa masarap, sulit, affordable at dami ng serving nila dito sa BALATCHIBOG, ito ay goods na goods.
Ito mga tol.
Ayun lang mga tol, maraming salamat.
Di tulong yan sa amin sa mga mahirap.